Hello, good morning everyone! So ayan, dito na naman <laughs> ulit ako. Araw-araw na lang ganito yung aking ginagawa, nasa daan palagi. Araw-araw, Monday to Friday at also my Saturday, gano'n. Pag Sunday, church day. So, yun yung ating routine sa ating life, araw-araw. So, maging masaya na lang tayo sa mga araw-araw nating pagbangon bawat umaga kasi nga, presko tayong bumabangon, humihinga at may panibagong buhay, panibagong umaga na pinagkaloob sa atin ni Lord na ating muling masilayan ang ganda ng mundo, 'di ba? Kaya napaka-blessed natin, wag natin sabihin na malas kasi walang malas, napaka-blessed. Hindi naman natin pwedeng sabihin swerte kasi hindi naman tayo pumusta. Kasi pag sinabing malas, ibig sabihin namusta ka, namumusta or anong tawag dyan, tumaya or nagpusta ka sa buhay na may binayad ka. Kung may blessing naman ang sabihin ay swerte. Hindi naman yung swerte kasi nga yun yung sabi ko, hindi naman natin yun uh, panalo or tinayaan. So kaya ang tatawagin natin ay, tawag natin dun ay blessed tayo, pinagpala tayo. Kasi nga mayroon tayong umaga, nakabangon muli tayo sa panibagong araw, panibagong buhay, diba? Isipin natin sa araw-araw na buhay ng bawat isa sa atin, araw-araw may lumilisan sa ibabaw ng mundo, diba, na mga iba-ibang uh, pamilya tayo na yung mga tao na nanonood ngayon na buo pa rin ang pamilya, andyan pa rin ang pamilya, malaking blessing yon sa atin ni Lord. Diba? Kasi alam ni Lord kung ano yung mga sitwasyon natin, alam niya kung ano yung mga kakayahan natin. Kaya lagi nating hilingin sa Panginoon na kapag hindi pa natin kaya, hilingin natin sa Lord na, Lord, uh, alam mo kung anong kakayahan ko, kita mo kung anong sitwasyon ko. Kaya hindi yan pinapahintulutan ni Lord ang mga pagsubok na pumasok sa buhay natin kapag hindi pa natin kaya at hindi tayo handa. Kaya si Lord, alam niya lahat, walang naitatago, walang nalilihim sa Kanya. Kaya wag dapat tayong mag-alala sa buhay, wala tayong dapat ipag-alala. Kasi alam niya yan eh kung ano ang dapat sa atin, alam niya kung anong kakayahan natin. Hindi niya ibigay yung pagsubok na hindi natin kaya. Lalo na kapag alam niyang kilala mo siya, alam mong na nananampalataya ka sa kanya, pinapahintulutan niya yung mga pagsubok na ang akala mo hindi mo kaya. Pero pag dumating na yung pagsubok na yon, kapag alam niyang kumakapit ka sa kanya, kasi kapag yung mga taong kumakapit sa Panginoon, wala silang ibang pinagkakatiwalaan sa kanilang mga uh, problema kundi ang Panginoon. Kasi nga, kiniklaim natin lagi yung pangako ng Panginoon na sa panahon na dumating yung pagsubok sa atin, pinangako ni, ni Lord sa atin na Uh, kapag dumating ang pagsubok na yun, ay bibigyan niya tayo ng kalakasan para mapagtagumpayan natin ang pagsubok na yun sa ating buhay. Kaya lagi natin panghawakan yun at ibibigay yun ni Lord sa atin. Diba? Kaya kailangan lang talaga natin i-claim yung mga pangako ni Lord sa atin dahil natutuwa siya kapag uh, alam pala natin na may mga pangako siya. Tuwang-tuwa si Lord sa mga ganon. Kasi inilalagay pala natin sa puso't isip natin na siya ay mapagkatiwalaan na kapag nangako siya, hindi yun napapako. Talagang tinutupad niya. Kaya i-claim natin yung kay Lord. Pag pinangako niya, talagang tinutupad niya yon sa atin. So kaya napaka-blessed natin kung kilala natin si Lord at nananampalataya tayo sa Kanya, nananalig tayo sa Kanya. Super blessed na ang taong ganon. Kaya sa buhay natin wala tayong dapat alalahanin kundi ang magtiwala sa Panginoon at maging masaya sa lahat ng oras, maging mabuti. Piliin natin laging maging mabuti kahit alam natin may mga ibang inaapakan na tayo, diba? So, dahil alam ng Panginoon, nakikita ng Panginoon, kahit yung nasa isip pa lang natin, hindi pa natin nagawa, hindi pa natin nailabas sa ating mga bibig, alam na yun ng Panginoon. Kahit isipin pa lang natin, isipin pa lang natin, alam na niya. Kaya paano pa kaya kung ginawa natin? Paano pa kaya kung inilabas na natin sa ating bibig? Diba? Ganun siya uh, ka-powerful. So, yun yung aking sharing for today. Thank you for always watching my videos. Thank you guys and God bless. Be kind.